Kaabang-abang ang magiging unang laro ng Nueva Ecija Granary Buffalos sa National Basketball League na gaganapin sa Nueva Ecija Coliseum, Palayan City sa September 1, 2024 bilang bahagi ng selebrasyon ng Unang Sigaw. Opisyal nang kabilang ang Nueva Ecija sa pambansang liga matapos na lumagda noong August 9, 2024 sa isang Memorandum of Understanding sina Acting Governor Emmanuel Antonio Umali bilang kinatawan ng Pamahalaang Panlalawigan at Rhose Montreal, Executive Vice President ng NBL Pilipinas, ang tahanan ng tunay na homegrown.
This will be the first Nueva Ecija team that is backed up or actually owned by the local government, by the provincial government rather, of Nueva Ecija. So the homegrown talents are assured that, through to the battle cry of the Umalis, nakakasiguro ang NBL na talagang alagang Umali ang mangyayari sa mga homegrown players sa NBL.
Ayon kay Montreal, hindi makukumpleto ang NBL kung wala ang team ng Nueva Ecija dahil sa dami ng mga magagaling na mga manlalaro sa lalawigan. Kaya naman nagagalak silang napaunlakan ang kanilang imbitasyon upang muling sumali ang probinsya sa naturang palaro. Mahigpit anyang makakalaro at makakalaban ng Nueva Ecija Granary Buffalos ang Taguig Generals na tatlong beses nang nag-champion sa NBL. Sa panayam kay Acting Governor Anthony Umali ay inihayag nito ang kanyang kagalakan na muling nagbukas ang pintuan ng NBL para mabigyan ng pagkakataon ng mga tubong Nueva Ecija upang ipamalas ang kanilang talento sa larangan ng basketball sa national level.
Ang NBL Pilipinas talagang binigyan ng pintuan muli ang ating lalawigan ng Nueva Ecija na maisali sa ating National League, no, ng laruan ng basketball. Kaya ako ay nagpapasalamat sa NBL Pilipinas, sa pangunguna ni Ma'am Rose at saka ni Sir Edward na binigyan ng pagkakataon ang ating lalawigan ng Nueva Ecija.
Binubuo ng 18 manlalaro na edad 21 anyos hanggang 32 anyos mula sa mga bayan ng Guimba, Llanera, Talavera, Cabanatuan at San Isidro ang team ng Nueva Ecija na makikipagbakbakan sa anim pang mga teams mula sa CamSur Bicol, Taguig, Valenzuela, Parañaque, Pampanga at Zambales.
Meron na po tayong team, ang Nueva Ecija Granary Buffalos. It is a continuous program, hindi lamang po may nagre-represent sa Nueva Ecija. May programa po ang provincial government, ang mga training pool na kung saan pwede nyo pong isali ang mga anak ninyo o kaya meron kayo sa sariling kakayahan, pwede kayong sumali sa training pool Pag nakita po ang potential ninyo na kayo ay magaling maglaro ng basketball, pwede ho kayong masama sa Team A ng ating Nueva Ecija Granary Buffalos para i-represent po natin ang ating lalawigan.
Nais naman ng head coach ng team na si Marklin Ingusan na maging inspirasyon siya ng mga kabataang Novo Ecijano na mula sa pagiging homegrown player na naglaro ng 3 season sa NBL, ngayon ay isa ng homegrown coach ng Nueva Ecija team.
Sana po maging inspirasyon ako sa mga bata na mga gustong maglaro sa mga ganitong liga na nabigyan ako ng pagkakataon na maging head coach, hindi lang isang homegrown player.
Ang NBL Pilipinas ay sinimulan noong taong 2018 kung saan itinatampok ang talento ng mga manlalaro na ipinanganak mismo sa lugar kung saan sila nabibilang na koponan. Kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.